Ngayong umaga po ay binisita tayo ng mga passers at top-notchers sa katatapos lamang na licensure uh, education uh, exam. Alamin natin ang kanilang karanasan, kwento at payo sa mga nangangarap rin na maging guro. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Miss Marinela Ocampo, Ruben Columna Junior, Josil Roque, at Nikki Dulusan. Ayan, magandang umaga. Welcome sa Rise and Shine.
Good morning din po.
Morning po.
Mm.
Morning po.
Okay, so uh, una sa lahat, syempre sa mga gusto namin malaman, bakit ninyo naisipang pumasok sa larangan ng pagtuturo o maging guro? Ano ba yung naging inspirasyon nyo, yung motivation ninyo? Uh, starting muna sa kay sir.
Yes po. So, as for me po, napaka-skeptical ko po talaga sa degree program na kukunin ko po nung college po ako. Kumbaga, meron po akong dalawang choices po, engineering or education. But since talagang nagkaroon po ng conflict with the engineering program po, napunta po ako sa education.
Mm-hmm.
While along the way po, masasabi ko po na hindi po talaga ganun kadali naging process po para po maging teacher po ako. Pero along the way po, natutunan ko po talagang mahalin po yung pagtuturo.
Mm-hmm.
Kasi nandun po yung mga bata po, pag makikita mo po sila na nakangiti sa'yo habang nagtuturo ka po, nakaka-motivate po siya na magbigay pa po ng ah, mga knowledge po talaga sa kanila.
Mm-hmm. Marinela?
Ako naman po is due to poverty, yun talaga yung course talaga na meron lang talaga akong, yun lang talaga yung choice ko po.
Mm-hmm.
But along the way, habang tinitake ko po yung course ko nung college, parang nakita ko yung beauty kung bakit siya natawag na noblest profession.
Mm-hmm.
And um, parang dun ko nakita na ito yung calling ko. Ito yung kailangan kong gawin.
Mm-hmm. Okay, ma'am.
Ah, sa'kin po, ah, pangarap ko po talagang maging teacher. Base na din po sa mga nakikita ko sa daan, may mga stu ah, bata po na gusto ko din pong matulungan 'pag naging teacher din po ako.
Mm-hmm.
Tapos iba din po yung feeling na tawagin ka na, "Ma'am, magpapaturo po," ganyan, "Miss, magpapaturo po."
Mm-hmm.
Kaya po dedicated po talaga ako maging teacher.
Mm-hmm. Okay, si ma'am? Bakit po pagtuturo yung is- inyong nais gawin?
Ako din po, ako din po ay ang gusto, gu- ginusto ko pong maging guro po kasi yung nakikita ko po sa mga bata ay parang masaya sila pag tinuturuan sila ng mga guro.
Mm-hmm.
Kaya gusto ko gayon din po ako, sir.
Okay. Kwento lang natin sa ating mga tagapanood ngayon, ano? Si Ma'am Nikki po ay buntis. Habang nagre-review ay kayo po'y nakatira sa tuktok ng bundok.
Opo.
At nilalakad nyo ng ilang oras po para makarating lang sa uh, review center.
Six hours to eight hours po.
Six hours to eight hours, buntis po kayo, naglalakad kayo para makapag-review at pumasa sa sa, exa, uh, sa exam.
Opo. Licensure examination for te- professional teachers po.
Oho. Okay, ilang ilang buwan niyo po ginawa yon at ilang months na po yung tiyan ninyo, ma'am?
Oh, seven months po.
Mm-hmm.
Three months po akong ano, naglalakad.
Three months ng six hours pababa ng bundok para lang makapag-review. Ganun po. Bakit po kayo ganun ka determinado? Ang hirap po nun dahil kayo po yung nagdadalang tao.
Nagsusumikap po ako para sa mga pamilya ko.
Aha. Hindi po ba sinabi ng asawa ninyo na, na medyo delikado yan? Di ba pwedeng next year ka na mag-exam?
Hindi po, kahit mahirap ang buhay namin, talagang nagpursige po ako na pumas- pumasok po sa review center po.
Aha. Mm. So, ah, after ilang months po ba kayo nag-review center?
Actually po, isang months lang po, sir.
Oh.
Kasi sa ano po, sa uh, sitio namin po ay malayo dun sa sentro po.
Okay.
Yung sa, sa sentro kasi, maano yung signal.
Mahina yung signal. So, kinailangan mo talagang physically nandun ka para mag-review.
Opo.
So, napakahirap noon, <laughs> mga kababayan, ano? Anim na oras na naglalakad, nagdadalang tao, galing pa sa bundok para lang makapag-review at pumasa sa L E T. Anyway, uh, balikan ko kayo, no? Kayo yung mga kabataan. Pero sila po, uh, mga ka-R S P, ay mga magna cum laude. No? Mga magna cum laude. So, as expected, mukhang kakayanin nyo naman yung mga, yung, yung exam. Pero bakit pa rin kayo sumailalim sa isang review center?
Yes po. As for me po kasi, plano ko po talaga nung una pa lang na mag-self-review po. After graduation ko baga, ah, July po to September, ang plano ko po, mag-ipon po ng mga notes, ah, ipunin po lahat ng mga ginamit ko po nung college. But na-realize ko po na hindi ko po alam kung saan po ako magsisimula. Sa napakadami po na ideas and knowledge po talaga na nasa educ po, hindi ko po alam paano po yung i-organize yung mga i-review ko po, ganon.
Mm-hmm.
Well, ah, ah, isa pong good decision na ginawa ko po ng review journey ko po, pumasok po ng review center. Kasi sila yung review center ko po, ginaide po talaga ako ano po yung mga re-reviewin, ano po yung mga ilalatag na kailangan po talaga sa rev- ah, licensure examination for teachers po.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, first day ka lang, top, pang top ano ka?
Top ten po ako.
Oh, top ten siya. Oh, again, congratulations.
Thank you po, sir.
No? So, ikaw naman ay top seven.
Yes po.
Okay, uh, board top notcher ng uh, uh, L E T.
Yes.
So, ganun din ba ang naging uh, dahilan mo? Kasi magna cum laude ka na eh. As ine-expect na natin, papasa kayo sa board exam. Pero nag-undergo ka pa rin ng, uh, ng uh, review center.
Yes po. Um, kasi po, um, may medyo may problem po ako sa scheduling, staying focused po, susundin yung routine. So, um, nag-decide po talaga akong mag-enroll sa review center and um, luckily nakakuha ako ng scholarship grant. So, tinuloy-tuloy ko na po yun, sir. And parang um, mas naging focus ako dun sa pinaka-goal ko, which is talagang pumasa and mag-top sa L E T.
Mm-hmm. Well, Miss Joshua, uh, marerekomenda mo ba sa lahat ng mga ah, nag-aaral pa lang ngayon na mag-undergo din ng, ng re- review center. Gaano ba ito nakatulong sa'yo para pumasa sa L E T?
Yes po, para po sa akin ire-recommend ko po sa kanila na mag-review center po. Siyempre po, ah, mare-refresh po sila sa mga lessons na natutunan po nila. At the same time, mae-experience po nila yung way na dapat pong gawin kapag magte-take po ng exam. Siyempre, napakalag napakahalagang tulong po yun sa mga magte-take po ng L E T exam po.
Mm. Well, uh, well, nakakatakot ba? Kinabahan ba kayo? Ano yung experience na yun? Simula ako sa'yo, ma'am, kasi kita mo naman yung pagod mo, ma'am. Ano? Anim na oras ka naglalakad papunta sa review center. Nung, nung araw ba ng examination, kinabahan ka po?
Opo, kinabahan po ako talaga.
Okay. Mm. Paano nyo po na-overcome yun? Paano nyo po pinaghandaan yun?
Nagsusumikap po ako na mag...
Mm-hmm. Aha. Parang kabado si ma'am, ano? Parang, uh, mo, ikaw ba?
Hindi, hindi po na, hindi po.
Opo. Mm-hmm. Pero gusto ko malaman, siyempre ang hirap nung pinagdaanan mo eh. Kami, uh, ten minutes ka lang maglakad, inihingal na kami. Pero ikaw, anim na oras para lang mag-review. Nung makita mo yung pangalan mo na pumasa, ano yung nararamdaman mo? Naiyak ka ba noon?
Talagang sobrang naiyak ako po dahil matagal na po na gusto kong makapasa ng L E T.
Mm-hmm.
Actually po, apat na take po ako,
Ah, panglima na ito. O, panglima na to o pang-apat?
pang-apat po.
Okay.
Kaya sabi ko, thank you Lord kasi nakuha ko na ang matagal kong pinapangarap po para sa pamilya ko po.
Mm-hmm. Yung first three na nagsubok ka na mag-exam, ikaw ba yung nag-review center? Hindi?
Yung first kasi po, nag-self-review po. Tapos yung second po, nag-self-review din.
Self-review.
Tapos yung ikatlo, nag-review center pero hindi po pinalad po.
Mm-hmm.
Kaya nang pumasok ako ulit ng review center, kahit na mahirap maghanap ng pangbayad, talagang pinagtiyagaan ko, lalo na sa asawa ko po, na
Mm-hmm. Supportive naman sa'yo nung nag-exam ka o nagre-review ka.
opo, opo,
Okay. Well, pero sa ngayon, hindi ka pa nanganganak, ano? Seven months pa lamang.
opo.
Okay, tanungin ko kayo, uh, sa inyong mga, uh, sa iba pang mga estudyante na mag-e-exam pa lang next year, ano ang maipapayo ninyo?
Ah, ako po, ah, few months ago, katulad nyo rin po ako na nangangarap na maging makabilang po sa mga listahan po ng mga top notchers and passers. So, Ah, nagsumikap po talaga ako, nagbasa po more than twelve hours a day, nag-ipon po ng mga modules, nagbas-, ah, nanood po ng mga YouTube videos. Ah, nare-recommend ko po talaga na mag-enroll po kayo sa review center kasi doon po magaguide po kayo ano po yung mga kailangan gawin, test taking skills. Ah, may, meron din po review center na holistic po talaga yung approach. Kumbaga, hindi lang po in academic, ah, aspect po siya magbibigay sa inyo ng guidance. Magbibigay rin po siya ng mga life coaching kung sakali pong madadown na po kayo sa mga reviews natin. So, ayun po. Kayang-kaya nyo po yan. Kung kinaya po namin, syempre po, mas kayang-kaya po ninyo.
Ma'am?
Ako po, um, first and foremost, you have to commit yourself po na talagang um, kailangan yung mag-take ng L E T. Second is you have to work hard for whatever you will be praying to God. And last but not the least, put your trust po sa review center na papasukan po ninyo.
Mm-hmm. How about you, ma'am?
Ah, mag-focus po kayo sa goal niyo, 'wag po kayong magpapadala sa mga problema niyo, but rather dun po kayo sa goal niyo na pumasa po.
Mm. How about you, ma'am?
Mag-focus din po sa goal upang makamit mo ang iyong pangarap sa buhay at hindi po hadlang ang kahirapan sa pagkamit ng pangarap sa buhay po.
Yeah, napakaganda, no? Well, maging inspiration sana kayong apat sa mga susunod nating o mga estudyante na nangangarap maging guro. And hopefully someday, marami kayong maturuan, maraming maging successful na mga kabataan because of you na mga teachers. Again, maraming salamat po sa pagbisita sa amin ngayong umaga at naway marami pa kayong mga ma-inspire na mga estudyante. Nakasama po natin ngayon ang ah, mga top-notchers at mga pumasa sa L E T exam, sila Marinela Ocampo, top seven, top ten, Ruben Columna Junior, Joshel Roque at ah, Ma'am Nikki Dolusan. Maraming salamat po sa inyo.